Maayong adlaw kaninyong tanan! Oh my God! Kasama ko ngayon ang aking hubby. Hobby! <laughs> Ambisyosa. Galing kami ng prenatal. So, nagugutom ako. And today, kakain tayo dito sa Rotisado! Wee! Andito tayo ngayon sa Rotisado para kumain tayo ng napakasarap na pagkain. Kasama si Kano dahil wala siyang ginagawa ngayon at wala siya sa school. So, kakain kami, magdi-date kami kunwari. Charot-charot lang to. Malay mo, mapol siya dahil sa akin. Charot lang. Pasok tayo ngayon. Hey! Pasok tayo ngayon kung ano mga pagkain dito sa Rotisado. Tara! <laughs> Hi! Welcome to Rotisado! Tara, tara, pasok tayo dito kasi masyadong mainit. Babe, isarado mo yun. Babe! Ngayon, dahil galing nga kami sa prenatal namin, so nagutom talaga ako kasi bago siya nag-ultrasound, kailangan mag-fasting muna kasi parang walang laman yung tiyan. Ngayon, nakita nila, ang laman pala ay, yun, tae lang pala. So ngayon, kakain tayo ngayon dito sa Rotisado kasi nag-crave ako ng chicken. You like chicken? Yeah. Yeah. Pagsarado muna natin yung pinto kasi maingay yung ganon. Andito tayo ngayon sa Rotisado and meron tayong mga kausap ngayon so, para malaman natin kung ano yung mga kinikater dito, kung ano mga binibenta dito kasi nga bobo ako pagdating sa ganito eh. Alam niyo ba, allergy talaga ako sa chicken kasi every time I eat a lot of chicken talaga, yung mga egg like that, mga balot, nag-aano ako, nagkaka-dandruff, nagkaka-acne breakouts, pero meron naman ako iniinom na gamot. So, okay lang na wala din siya. So, ito nga pala ang kanilang ambience dito sa Rotisado. Ayan na. I don't know what's the meaning of Rotisado, pero parang feeling ko, research namin, Rotisado is parang dish siya ng chicken, like another term or Espanyol na term ng roasted chicken. O, di ba? Nag-search ako para hindi ako mapahiya. So, that is Rotisado. At feeling ko yung tagline nila dito, Rotisado, garantisadong lami kaayo. Sama sa kalami niya. Ay, paglakaw-lakaw, manira na. So, dito lang yan siya located sa Puerto. Tama ako, di ba? Puerto, Cagayan. Cagayan de Oro ba? Ang bobo ko no, kasi hindi ko alam kasi kung Misamis Oriental ba to o Puerto Cagayan de Oro. So, Puerto siya located. Dito lang man sa tapat ng Water District sa Puerto. Nagsasalita ka pala, hindi ka nagsasalita. Kasi sinabi ko sa kanya, sumama ka sa akin kasi kakain ako ng chicken. Eh baka maparami ako ng kain, di ba? Dapat andyan siya para siya yung kainin ko. Ay, siya kumain ng chicken. So, order kami dito. Alam niyo ba? Kaya sinasabi ko paulit-ulit na chicken siya kasi lahat ng kinikater nilang food dito is all chicken. Oh, ang tanong ng bayan, alin ang nauna? Itlog o manok? <laughs> Ikaw, ano nauna?
Itlog. Itlog talaga ang nauna kasi kami mga bakla, unang kinakain namin ay itlog. Itlog bago yung manok. <laughs> 'Di ba? Kasi nga 'di ba, ang itlog kasi madaling i-harvest, madaling ibilhin sa tindahan, andun na yung itlog. Yung manok kasi manghuhuli ka pa o bibili ka pa somewhere. Pero dito, ang chicken, napakadali lang. Kung kayo ay mahilig sa chicken, lalong-lalo sa mga taga Misamis Oriental o taga Cagayan de Oro, dito lang po kayo sa Rotisado kasi certified, garantisado talagang masarap talaga siguro ang chicken nila. Hindi pa namin natitikman pero later, kakainin ko siya, ay kakainin namin yung kanilang mga dish na orderin namin. So, halika sir! Meron tayong mga kausap ngayon. Halika sir! Si sir lang ba o si ma'am?
Hi! Hi!
Halika ma'am, sir! Sila po yung kausap ko dito kasi nanghingi ako ng discount kasi. Ano po, kailan po nag-start tong Rotisado?
We opened last January this year lang. So medyo 6 months, around 6 months.
6 months lang pala to, kaya pala very fresh na fresh.
Oo.
Buti pa yung lugar nila is fresh. Ako haggard. Saan ka ba, baby shark? Halika nga dito. Parang tanga to. So, sir, curious lang ako kasi itong Rotisado is located at Puerto.
Mm.
So medyo halimbawa ako, taga Jasaan lang ako, Jasaan ako, tapos yung iba naman is medyo around Cagayan de Oro, baka may mga taga Uptown.
Mm. Mm.
Pag gusto lang umorder like parang online or shop nila online or mag-grab, pwede ba dito?
Grab. Ah, yes, we have Grab delivery. Tapos naka-mention ka about Uptown. We're actually opening a second branch sa Uptown within this year.
Grabe naman yan! 6 months pa lang sila, pero pala silang another branch.
<laughs> Yes, sa Uptown.
O, di ba?
So mga dito, Uptown branch, Uptown people, they can order na. We have second branch there.
So, pwede silang umorder online din through Grab. Tapos, yung payment din nila, pwede kayo mag-payment dito.
Ah,
Kung hindi kayo cash, kung medyo hindi kayo mahilig magdala ng barya or pera ninyong cash, meron kayo?
GCash, cashless.
Yes. So, di ba? Social na rin sila dito kahit papaano. And ito po, sa mga order, anong oras po yung opening tsaka closing dito?
Weekdays, Monday to Friday, we're open from 10 a.m. to 10 p.m. And then weekend, Saturday, Sunday, 8 a.m. to 10 p.m.
Wow! Bakit naman chicken lang lahat, sir? Walang iba?
Siguro because from Gamma. It's from Gamma Foods Corporation, the chicken.
Wow!
So, parang ano na, direct to the source. <laughs> So, chicken lahat para isa na rin.
Correct.
And we're halal. Not yet certified halal, pero the chicken that we're using is halal. So, para sa mga Muslim friends natin. So, pwede silang kumain dito.
Mm. Correct. At syempre, garantisado talaga, na ang Rotisado talaga ay napaka-fresh ang kanilang mga chicken kasi it's from Gamma talaga, directly talaga siya.
May nag-order sa Grab.
May order ng Grab.
<laughs>
Akala ko sasabog na tayo dito. <laughs> Natakot ako parang may tumutunog siya rin. Parang gusto ko talaga maging K9.
So ngayon, ipapatikim nila sa atin yung kanilang mga dishes dito na talaga namang lahat talaga ay chicken. So, ngayon titikman na natin at titingnan din natin. Ipapakita ko sa inyo, ililibot ko kayo. Kala mo talaga ililibot sa buong ano talaga. Ipapakita ko sa inyo yung ating ambience dito, kung how relaxing. Tingnan mo naman oh, ang ganda ng lightings pag umaga, tapos pag gabi siguro dito, mas maganda siguro. So sa lahat ng mga pamilya dyan na nagse-celebrate ng kanilang family day or may mga birthdays with your family members or magde-date with your baby shark. Ayan, dito lang kayo sa Ratisado dahil sa Ratisado, garantisado, lami kayo. <laughs> Ano siya? So ngayon, thank you so much, sir, ma'am. Maraming maraming salamat. Ayan, so kakain na tayo pero bago tayo kumain, habang inaantay natin yung order namin, ililibot ko kayo sa buong vicinity. Vicinity! <laughs> Tara, samahan niyo ako! <laughs> Dito tayo, makita natin sa kanila yung mga, hi ma'am! Masama ugali mo, no? Ikaw lang mag-isa eh. Charot lang. Unahin natin dito. Okay lang mapakita yung mga CR, ganyan-ganyan. Teka dito. Ngayon, dito tayo sa CR. Mga ano nila kasi, tingnan mo naman, oh. Look at that! This is what I like to my room. Tingnan mo naman, oh. Ang ganda nilang kanila. Muntik ko makabasag. La.
Mirror, mirror on the wall.
Oh, mirror, mirror on the wall. Who's the beautifulest? Ugliest of them all. Dito sila, napaka-organized nila dito. Na, tapos after dito, tapos meron silang basurahan dito. Tapos dito yung ilalagay yung mga ano.
Trace.
<laughs> May ano dito, may ano ito dito. Restricted area, restricted area. Ito yung CR, restricted area. Ito yung CR. Na-check natin yung CR nila. Kasi ako kasi, di ba sa farm namin, laging nagbabarado yung CR, madumi kasi nga hindi inaayos na mga... Siguro kami madudumi siguro yung mga customer talaga, pinapabayaan lang. Ngayon, nandito tayo sa CR nila. Tingnan natin. Wow! Ang ganda ng CR nila. Pwedeng kumain dito. Look at here, ah! Oh, di ba? Tapos ang maganda pa sa CR nila, pag nag-CR ka, pagkatapos mag-CR, pwede ka pa mag-exercise. <laughs> Ano ba to? Ah! Oh! Ganun! Oh, di ba? Social siya. Para siyang bus, no? Ganun. Ganda ng CR nila. Tapos pag gusto mong ihi lang, ganyan. Tapos, lamos. At ang ganda ng kanilang sabon-sabon, sabunan. Ang ganda, no? Ang linis ng CR nila, oh. Sana manatili itong ganito kalinis. Lalong-lalo na 6 months pa lang sila pero ganito pa rin kalinis. So, hopefully laging malinis dito kasi food kasi ang ganda talaga ng ambience nila, oh. What a very, oh, di ba? Tsaka pag umorder ka dito, pwede mo lang pindutin to. Ay, di ba to?
Ang ganda ng ambience nila. Oh, di ba? Pag ikaw naman broken-hearted ka, tapos wala ka masyadong may problema ka, tapos kakahiwalay mo lang sa jowa mo, gusto mo kumain mag-isa. Ayan, din mo si ate, ganyan, di ba? Or masama ugali mo, wala kang kaibigan, ikaw lang mag-isa. Yan si ate, siya lang umorder dito. Ate, what's your name?
What's your
Okay ka lang? Kanang, ba't nandito ka?
Kasama ko yung husband.
Ah, kasama niya husband niya. Saan husband mo?
Yung manager niya.
Manager mo yung husband. <laughs> Hi sir! Hello ma'am, ang ganda niyo po ma'am. Sobra, grabe. Thank you so much for... <laughs> Manager pala yung husband niya. You said. You know what guys, I really love inasal talaga na chicken. Di ba? Gusto-gusto ko yung inasal na chicken. So meron kayo inasal dito?
chicken barbecue?
Chicken barbecue ang tawag sa kanila kasi, di ba? Lahat, kung gusto niyo po, kahit anong luto ng chicken. Tapos, dito naman tayo sa kanila. Hello! Ang kanilang mga staff naman talaga na napakaganda naman talaga. Hi! Sige sa hello, hi. Yun lang po yung alam nilang salita. Hi, hello! O, di ba? Kasi naman yung kitchen nila, o, di ba? Ang ganda-ganda. Tapos meron silang social na ganito. Yung parang Beeper?
Beeper. Beeper.
Beeper. And kung gusto niyo po magpalamig dyan sa mainit na panahon, they also have this kind of drink. <laughs> Can I order Emperador Light? Para chaser. So, yun lang. Tapos meron sila, Pepsi product sila dito. O, diba? Shout out naman Pepsi baka naman. So, dyan lang po muna nagtatapos ang ating video for today's video dahil kakain na po kami. Thank you so much for watching, guys. This is Brenda Mage together with Ambisyosang Kano!
Ambisyoso Kano.
At dahil dyan, let's eat na. I'll eat you na. <laughs> Nag-react si ate. Sabi niya ate, ah, Diyos ko Lord!
Parang witch.
Ate, meron pala din silang tinatanda na witch dito. Ay, wak-wak dito. Para siyang manok na ano, no, tumitilaw. Thank you so much for watching, guys. Saan na kayo kung gusto niyo pong kumain ng masarap na pagkain, lalo na sa mga chicken? Punta lang po kayo dito sa Ratisado. And I thank you. Cheers, guys, cheers. Meron pala silang lalaki masarap dito.
Hello, sir.
Hi! Lalaki ka dili. Yawa na. Hindi na ko sure dayon. Buti mo ito, murag po.
Ilan mo siya picture?
Pilat.
Yawa, wa picture. Ikaw ate, mahal ka tawa ha? Sige, tawa. Ah, wala. Wala?
Selfie na lang.
Isa pa.
Log lubot. Agpas, agpas, agpas! Kanina kay wala mo reaction sa ako pag-picture karon kay kiat-kiat mo.
Ah!
Ako pag picture. Ama yung cellphone. Ama cellphone makinuway.
Ah, itong camera ni sir.
Yaw video siya.
Grabe di mo katao.
One, two, ready. One, two, ready. Ah!
<laughs> Grabe ko tao.
Unsa palubot ka? Tuwan pag sa kuha. Ako aram niya kuha. Wala kaya wala
Wala! Wala dito.
Kaya wala na ko ute. Wala ko sa kilo.
<laughs> Grabe.
Dagot din ah. Bye! Thank you so much. Team Bubbles.
Puro gid chicken. Ano ba siya? Dito mo na sabi mo budi sa Ano ito salsa? No. Ini sa kuan ito. Ngani nga to naman.
Chicken rosado. Mo nagkagalit.
Mga
Di ay. Kau na nagani di ay.
Yesterday.